Atin po lamang uh, tanungin si uh, former Senate President Tito Sotto dito po sa project nga ng Senado sa pagkakaroon nila ng kanilang sariling building.
Hmm.
Tito Sen, maganda umaga po.
Magandang umaga.
Ay, good morning. Magandang umaga, Ted, uh, Ted, tsaka si Angela, no?
Ah, opo.
Opo.
Magandang umaga po.
Opo.
Magandang, pasensya na kayo, medyo baka may hindi masyado maganda sound eh. Nasa abroad po ako eh.
Opo, opo. At uh, pasensya na po sa istorbo kasi sabi ko nga dito, pinakamainam po din na makunan po ng uh, kwento dito ang dating Senate President.
Ah, okey.
Panahon po ninyo ito ng pinagplanuhan po, di ba, ang pagkakaroon ng sariling building ng Senado dito po sa area po ng B G C.
Mm.
Ah, oo, totoo. As a matter of fact, yung, pinag, yung plano na yan, nagsimula yan noong nineteen ninety-five pa. Panahon pa ni Sergio Osmeña.
Mm-hmm.
Oh, kaya lang, eh, wala pang mapiling lugar at saka wala namang pondo. So sige lang kami, ba, upa tayo ng upa, upa kami ng upa sa building doon sa G S I S. Eh, pagdating nung uh, eighteenth Congress, seventeenth Congress pa lang, pagdating ng seventeenth Congress, papuntang eighteenth Congress, nung kinompute namin yung binabayaran namin, eh, bilyon-bilyon tapon eh.
Mm-hmm.
<laughs> Dahil sa upa. So naisipan nga namin, tama-tama, ang chairman ng Committee on Accounts noon, si Senator Lacson, sabi namin, panahon na para talagang makapagtayo ng sariling uh, building ang Senado, maging iconic yung building para sa Pilipinas.
Mm-hmm.
At uh, tuwing pupunta kami sa iba't ibang lugar ng mga parliament, eh, nakakahiya itsura ng Senado natin. So, dapat desisyon na ng Senado noon na ituloy na magpagawa na. At lahat ng nasi-save ng mga pondo dati, eh, yun naman ang mga pwedeng gamitin na ang total sa pagkakagawa namin noon at umpisa namin ay eight point nine billion aabutin tapos na tapos.
Okay. Opo. Ito ho yung twenty nineteen uh, kaninyo na eight point nine billion estimate that time.
Oo, estimate sa time uh, noong panahon na yun. At saka maganda ron,
Opo. Naputol tayo. Tito Sen? Oo.
kasama sa estimate yun, ang bili namin two thousand per square meter. Hello?
Hello. Opo.
Ang bili namin ay ninety thousand per square ninety thousand per square meter lang.
Opo. Okay, ganito na. Kayo po napuputol, uh, Tito Sen.
Hello?
Uh, kayo po naputol doon. So, no, noong pong ang estimate dito, eight point nine billion.
Oo. Naputol. Teka, masama signal ah.
Apo, apo, apo. eight point, apo, hello sir.
Hello?
Uh, we can hear you. We can hear you now. Apo.
Oh, sumama signal.
Napuputol-putol. Apo. Apo.
Baka tayong hindi
Uh, narinig natin siya. Pakisabihan si
Mm.
Sumama signal eh.
Tito Sen. Hello. Hello, Sen. Okay, on air pa ho kayo.
Hello? Hello?
You are still on air.
Yeah.
Apo.
Napuputol?
Apo, but, but we, we can hear.
Oo nga eh.
Apo.
Na, masama signal. Pasensya na.
Okay, we can hear you now, sir.
Oo.
We can hear you now. Sige.
Ayun na nga. Ang pagkakabili, oh, yun.
Opo. Mm.
Ang pagkakabili namin ay ninety thousand per square meter sa B C D A.
Mm-hmm.
Mm. Opo.
Yung ano, yung nung, ah, nung lote.
Mm.
Oh, kaya pagka kasama-sama na lahat-lahat na, at, at tansya, tansya nga mga eight point nine billion.
Opo. So, nung panahon na iyon, uh, eight point nine billion, uh, ka, nung panahon na iyon, Tito Sen, kasama na po yung lupa sa eight point nine billion.
Hello? Hello? Kasama yung lupa. Kasama, ang bili nga namin ninety thousand eh, per square meter lang eh.
Okay. Anong sukat ng lupa na ito, Tito Sen? If you remember.
Ah, yeah, go ahead.
Opo. Anong, anong ang sukat ng lupa?
Ano po, ano po?
Anong su-, ano ang sukat ng lupa that time? Uh, mga gaano kalaki yung lupa?
Ah, malaki po. Mga, kung hindi ako nagkakamali, basta mahigit isang ektarya yun.
Mm. Oh, ganong, ganong kalawak pala.
O ma-, mala isang ektarya, ganun.
Opo. Okay. Ah, uh,
Malaki, malaki. Mga, oh.
Opo. Pwede ho ba nating ano, uh, Tito Sen, malaman, mag, uh, if you're at liberty to tell us, magkano ba ang upa ng Senado sa G S I S building ngayon?
Hmm. Ah, teka, baka, teka, ha, manghu-, baka manghuhula ako, hindi ko na matandaan. Ha. Basta milyon.
Mm, opo, opo.
Milyon-milyon, ilang buwan, isang buwan.
Okay, opo. So, i- mm,
Sa isang buwan, eh, kung ilang milyon yun, eh, nineteen ninety-five pa kami lumipat doon, ninety, ninety-five, ninety-four.
mm, mm, mm. So it is practical na sa halip na umupa kayo ay magkaroon na lang ng sariling building, kumbaga, ano po?
Correct. Correct. At may plano pa ngang, ah, ma-, mabawi ng kahit papaano yun kasi yung pinagawa ay, ah, ang original na plano is mga sixty-four, no, yeah, sixty-four na, na, na mga ano, na mga offices.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kasi ang akala namin nung panahon na yun, baka lu-, pumayag ang tao, baka gusto ng tao magkaroon federalism, eh baka ang Senado maging per, ah, per region.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So ang plano nga is dumami, so maging sixty-four yun. Eh ngayon, nung nakita na hindi ba, hindi naman mangyayari yun, eh ang plano nga is, eh, paupahan, paupahan sa Commission on Appointments, sa Senate Electoral Tribunal, ah, para mabawi ng mabawi din naman at mailagay din uli sa pondo ng, ah, bayan natin yung pag-uupahan naman ng iba.
Mm-mm. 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 Mm. Mm. Okay. Opo, at dito po, uh, kasi ngayon, lumal- may mga ano, no, bagamat in, in fairness naman, wala naman sinasabi si S P Chiz, di ba, na anuman pong uh, pagdududa dito. Sabi nga lang niya, pa, pinapa-reassess yung pong cost sa construction. Una, uh, opo, opo, una, sir, sa ngayon, uh, yun daw pong kontratista nito ay yun daw pong nasangkot na kontraktor sa panahon po na nag-imbestiga ang Senado sa mga umano'y over, overpriced project sa Makati.
Tama, oo. Oh, ah, ganito yun, ah, tama, sapagkat yung, ah, noong matapos yung design na pinagbotohan namin, pagkatapos din yung, ah, ika nga, matapos lahat-lahat, ano, yung D P W H na, sa P D P W H namin pinasa na ang pagpapagawa para nga makatipid, at ang kabilin-bilinan ni, ni Ping sa kanila is, oh, ah, ito ha, nakaharap ako eh, sabi ni Ping, patawarin nyo to ha, Ay, <laughs> sabi niya sa D P W H, alam niyo na ibig niya sabihin. Nung sinabi niya, patawarin niyo to.
Ah.
Siguruhin ninyo na ika nga'y maayos ang pagpapagawa nito at hindi ika nga matataga. So nagpa-bidding sila, ang nanalo sa bidding yung Hilmarc's. Okay, ngayon, de, de, ako mismo, tinanong ko kay Ping, sabi ko, partner, yung Hilmarc's, hindi ba na-iskandalo yan nung araw doon sa, ano, sa build, parking building ng uh, Makati?
Mm.
Sabi niya, hindi, sabi nga niya, kinausap ko rin. Sabi niya, sabi ng D P W H, kausapin natin. Kasi sila nanalo sa bidding. Ang sabi nung Hilmarc's nga kay Senator Lacson, at matatanong mo sa kanya to, sabi niya, boss, ito talagang pagbubutihin namin. Sabi niya, para makabawi kami dahil nasira ang pangalan namin doon sa investigasyon na yon. Kaya dito, makakaasa kayo na magiging mahusay at maganda at wala hong ikangay korupsyon na mangyayari. Yun ang kabilin-bilin sa, sa, para makabawi daw sila. Oh, yan ang ano, yun ang nangyari. Kaya tatama yung sabi mo na sila yung nanalo sa bidding sa D P W H at wala na pakialam ang Senado ron.
Oh. So, lumalabas po, Tito Sen, na after the hearing on the alleged overpriced Makati parking building involving this contra- contractor, ang D P W H wala namang ginawa na mag-blacklist ng contractor ito.
Hmm.
Naging qualified pa rin sila to join the government bidding.
Eh, tama, lumalabas na ganun.
Mm-mm.
Uh, wala, hindi naman nila, wala silang bina-blacklist.
Mm-mm. Okay, opo, opo. So, uh, sa ngayon po, uh, Tito Sen, ang binabanggit nga after <laughs> twenty nineteen, ngayon po twenty twenty-four, umabot na daw po sa twenty-three point three billion ang estimated cost ng project para matapos. Ano ang inyong reaksyon doon?
Ayan. Oy, bigla kami na-shock. Ah, siguro dahil nanggaling na naman kay Chiz yan, ano ha? So tama-tama yan. Nung uh, humingi siya ng meeting sa amin, sa akin eh, as uh, former Senate President, siguro sabi ko, humingi daw siya namang kukonsulta raw siya, advice, ganyan. Tapos, uh, kung pwede, si Senator Lacson din. So kami dalawa, nag-meeting kami nung isang araw, tinatanong nga ng media, ano, napag-usapan namin. Eh. Sabi ko, si Chiz na, tanongin niyo. Siya naman ang nakaupo.
Mm-mm.
Eh, sinabi nga niya yan. Pero nabang, yan, kasama, total, sinabi na niya eh.
Mm-mm.
Nabanggit niya sa amin yan. Isa yan sa mga sinabi niya. Kaya kami nagulat. At nagulat ako. Ano? Sabi ko, eh, eight point nine lang ang ano dyan eh, usapan dyan eh. Kaya nga nanalo sa bidding yung Hilmarc's eh. Paano magiging twenty-three? Hindi ba sabi nga namin? So, kaya ang nangyari, yan, uh, pinistop muna ni Chiz, i-review muna para hindi umabot talaga dapat ng twenty-three yan. Kahit sabihin mo pang eh, kangay, uh, ang kostas ay tumaas dahil after, uh, after pandemic. Tinamaan niya ng pandemic eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano, ginumpisa niya before pandemic, nagkabitin-bitin na tuloy after pandemic.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, sa ngayon, uh, Uh, tingin ko malapit na matapos eh. Plano sana nga nila, uh, next year lilipat na sila doon.
Mm.
Uh, pero nakakapagtaka masyado yun. Kailangan reviewin talaga yun. Hindi pwede yan.
Mm.
Huwag nating hayaang makaisip ang tao na may naglikot dyan.
Mm.
Pagka ganun, hindi tama yun. Kaya okay sa amin yung usapan namin nila Chiz noon. Sabi niya, stop niya muna, re-reviewin muna yung gastos.
Mm.
<coughs> Well, apparently, ang kwento sa akin ni Senator Lacson, nag-usap, <laughs> nag-usap kami noong isang araw, <coughs> sabi niya, yung daw estimate na sinasabing twenty-three, eh sinama din daw yung, ano, yung pagtaas ng presyo ng lote.
Mm.
Of course, hindi nababayaran yung bayad na yun eh.
Mm.
Ano? So parang nilalagay na lang nila na part ng ng halaga.
Mm.
Ano, yung uh, yung uh, aabot ng twenty-three, pero still hindi pa rin dapat umabot ng twenty-three.
Mm.
Ako tingin ko dapat yan kung sa, sasabihin mo nga na five hundred thousand na per square meter ang ang lote sa B G C, which is actually mababa pa yon.
Mm. Mm.
<clears throat> Sabi doon daw sa B G C, sa mga building doon eh one thousand, one million per square meter daw eh.
Mm.
But nevertheless, alagay mo na sa five hundred thousand per square meter. Eh, ang tingin ko, ganun pa rin, ganun pa man, siguro, mata, malak, mataas na masyado dyan ang mga fifteen.
Mm. Mhm.
Di ba? Di ba?
Mm.
Mga ganun siguro.
Mm.
Kaya tama yung gagawin ng uh, ating bagong Senate President at uh, i-review muna.
Mm. Opo, opo. <clears throat> Ang sinasabi po ni, ni S P Chiz ngayon nga daw na mukhang hindi pa makakalipat ang Senado hanggang pa twenty twenty-five, mahigit pang twenty twenty-five kasi nga daw marami pang kinakailangan na ihanda at maraming marami, marami pa daw mga bagay ang dapat na gawin doon sa building, uh, Tito Sen.
Mm.
Ay nako, eh, na, malungkot.
Mm.
<laughs> Pagka ganun, masyado matagal. Pero bagay, may, mahirap talaga kasi tinamaan ng dalawang taon ng pandemic yun eh.
Mm-mm.
Mabigat eh.
Mm.
Doon, eh, doon nasubukan yung mga, ika nga eh, mga, mga leadership ng mga ika nga ng, ng buong bansa eh, doon mga panahon na yun, dalawang taon din yun.
Mm-mm. Mm. Okay, sige po. So kayo po ay pabor dito na yung nga magkaroon ng review dito po sa costing ng proyekto. No?
<clears throat> Tama. Oo, kailangan dito, ika nga eh, yung uh, dialogue ni Senator Lacson sa kanila ay ipaalala natin sa kanila.
Opo. Mm. Mm.
Patawarin ninyo to.
Mm.
Dahil ito para sa binasa, para sa bansa ito, para sa Senado ng bansa, Senado ng Republika.
Mm. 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 Okay, opo.
Hmm.
Ah, uh, may tanong lang po si ano si Angela, uh, Tito Sen.
Ay, sige po.
Okay. Mm.
Ah, good morning po ulit ano.
Sige.
Ah, chine-check ko din po kasi di opo, dito sa article na binabasa namin, ang sinabi daw po ni Senator Panfilo Lacson ay wala pa palang lumalabas na pera, ah, dahil ang D P W H naman daw po ang, ah, nagsasubmit ng mga cost estimates sa, sa, sa Senate.
Good morning, Angela.
At, ah, since then daw po, hindi pa po naglabas yung, ah, simula po ng, ah, si Senator Binay po ang nag-chair nitong, ah, accounts.
Oo.
Committee on Accounts.
Oo, sige, nalipat kasi kay Nancy Binay yung accounts nung wala na kami nila Senator Lacson doon eh.
Mm.
Ah, si, nung si panahon ni Senator Zubiri. Ah, ang, ang alam ko, ang nabayaran pa lang yung lote. So lahat yung sinasabing twenty-three na yan, na estimate, eh, estimate pa lang nila.
Hmm. Oo, oo, oo.
At ang magandang gagawin ngayon ng ah, bagong leadership ng Senado, ni Senator Chiz, ni S P Chiz, ay, teka muna, hold, review. Bakit twenty-three?
Hmm. Mm.
Total, tama-tama, hindi, wala, wala pa naman lumalabas na, na pera, huwag natin paabutin doon. Di ba?
Mm.
Mm, mm, mm.
Mm.
Diyos ko naman, parang awa <laughs> naman.
Totoo.
Huwag. <laughs>
Oo.
Mm.
Pero i- ito pong pagre-review na gagawin po ng Senado regarding this ay ah, will cause further delay. Hindi po ba mas mapapagastos po yung ah, gobyerno natin sa gagawin ito?
Mm. Mm.
Ah, di, hindi, siguro naman, hindi naman masyado natatagal yung delay na yan. At saka ako ang maaari dyan, siguro ang magiging suggestion ko, ano, ah,
Mm. Mm.
Opo.
is tapusin yung session hall.
Hmm.
Mm.
Tapusin yung session hall. Eh, hindi naman kailangan tapusin na lahat ng buong buo eh, kasi ang bigat ng security niyan, ang bigat ng ginawang, ah, green, uh, ika nga, eh, green building yan eh.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Mm. Mm.
Ah, matindi ang ano, matindi ang pagkaka-design niyan eh.
Mm.
Um, ano, kaya ano, importante siguro tapusin yung ano, tapusin yung session hall para maka, para makalipat na diyan, makapagtrabaho na diyan, hindi na milyon-milyon na tinatapon natin na pag-uupa hanggang ngayon.
Mm. Mm. Mm.
Pareho na rin, tatabla na. Tatabla na yung sinasabi natin baka matab-, baka mas ma-, mapamahal pa tayo.
Mm. Mm, mm.
Okay. Sige po, kasi ho dito no, sa report din, ang binabanggit nga daw ho sa mga delays na ito dahil doon sa mga cost overruns, no? Meaning, eh, yung mga, alam niyo na, iba doon sa plano, nung ito'y pinapatutupad na, nag-iba na ang cost.
Hmm. Oo.
Oo.
Correct, oo. Yun nga yung sinasabi natin na wag naman, hindi naman pwede. Oo.
Okay, sige. So, mukha pong pagbalik nyo sa Senado, hindi pa gawa ito.
Ay, alamin natin sa, sa Panginoon Diyos at saka sa taong bayan kung mangyayari. <laughs> Eh, ikaw, eh, ayaw mo pa sumama sa amin eh.
<laughs>
Oo nga.
Apo. Ay, anyway, Tito Sen, sige po.
<laughs>
So, um, ano po ang inyong panawagan ngayon sa mga nakikinig sa amin? Alam nyo na, kasi bagamat mismo ho si S P Chiz nagsasabi, wala akong sinasabing anomalya
Oo.
Mm, mm, mm.
dito ha. Ang sabi ko lang dito, meron lang tayong pagsusuri uh, bakit umabot sa ganito ang estimate nila nang, ma- nang malaman talaga ang katotohanan.
Oo. Oo.
So, ano po ang inyong uh, masasabi sa mga nakikinig ngayon na ang iba, eto na naman po, uh, dahil D P W H ang ano dito, ang implementing agency, may mga pagdududa na naman.
Oo. Mm.
Hmm.
Ang maga- ang magandang balita po dyan sa nakita, na balita, na balitaan ninyong yan, ay ibig sabihin nakabantay ang Senado. Nakabantay uh, at hindi papayagan na basta gano'n na lang. Ano, kaya uh, wag din kayo mag-alala. Sa amin kasi kahit na wala, di kami nakaupo, eh kinukonsulta naman kami ni S P Chiz eh. So uh, nakakatulong pa rin kami at uh, makakasama kami sa pagbabantay niyan. Eh wala nang gagaling pang magbantay niya kundi si Ping Lacson. So uh, okay yan. Uh, magandang balita yan na nalaman natin yan. Nalaman kagad natin yan. Dahil kami mismo nagulat eh. Yan sa
Mm.
Mm, opo.
estimate na yan eh. Wag, wag naman ganun. Ika nga'y, palagay ko mabuti na rin yung nalaman kaagad ng taong bayan yan para kami, at malaman din nila na nakabantay ang Senado.
Mm. Opo, opo. Sige po. So kung may makikibalita po, Tito Sen, kung sakasakali po dito po sa isyong ito, mabuhay po at mag-iingat kayo.
Yes, sir. Sige, salamat.
Thank you.
Mabuhay din kayo. God bless.
Opo, opo, thank you.
Thank you.
Nasa abroad daw ho ngayon si uh, former Senate President Tito Sotto.
Ayun. President. Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.